Tanim tayo ng ano, avocado. Ito yung buto ng avocado, ay papaano natin. Magpapa-germinate tayo. Kuha lang tayo ng ano, yung ganitong lalagyan, no? Tapos lagyan natin ng tubig. Bababad natin siya for two weeks or three weeks. Ito yung nung nakaraan, no? Ganyan ang ginawa ko. Ayan, no? Nag-germinate na siya. Nilipat ko na siya sa ano, sa lupa. Kahit mayroon na siyang ano, may tubo na siya. Mas mabilis pala yung ginaganyan, binababad sa ano. Mas mabilis ang tumubo kaysa doon sa direkta sa lupa. Yan. Ito yung pinatubo ko nung nakaraan. No? Ngayon na siya. Ah, okay na siya. Nagtanim ako nito kasi ano, nakita ko sa YouTube, tapos sinearch ko sa Google. Ang galing pala ng dahon niya. Magaling siya sa ano, sa high blood. Ganda siya sa ano, papaganda ng blood circulation. No, ganda sa dugo. Tapos ang isa pa, yung mga sangkap niya na ano, magaling sa pangtunaw ng kidney stone. Oh, napakagaling pala niya sa ano, sa kidney stone, bato sa bato. Nakakatunaw siya. Di umano ha. Yun ang naano ko, i-ano na nyo na lang. I-search nyo rin sa ano, i-research nyo rin, i-google nyo. Tapos sa YouTube makikita nyo rin yan. Dahon ng avocado benefits. Avocado leaves benefits, health benefits. Andun talaga ano siya. Mm, ayon yan sa mga eksperto. Mm. Napakagaling daw ng dahon ng avocado. Kaya, ayan, magtanim na tayo. Pag kumain kayo ng avocado, patubuin nyo agad yung buto. Matagal kasi siya bago mamunga, hindi, huwag na natin hintayin yung bunga. Ito na lang dahon ng ano, dahon na lang ang i-consume natin. Dahil mayroon na rin naman siyang ano, pakinabang. Diba? Oh, napakalaking bagay na yan. Kahit sa maliit na paso lang, oh, pwede na. Oh, sinyer ko lang. Sana nakatulong kahit paano. Thank you for watching.